Ito guys, uh, G B H. Meron silang Matnog, Sorsogon, Bulan, eight A M Ordinary. At saka Tabaco, Legazpi, Naga, nine thirty A M Aircon yun. Matnog, Bulan, Sorsogon. At saka eleven thirty A M Aircon. Tsaka meron din silang Gubat, Prieto Diaz, Barcelona, three P M Aircon. At saka Pilar, Tabaco, Legazpi, four fifteen P M Aircon. Okay guys, what's up? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So panibagong araw, panibagong content na naman to mga idol. So matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog dito sa P I T X. Uh, tiningnan ko yung previous uh, vlog ko. Uh, one month nang nakalipas mga idol. Siyempre ngayon naman ulit tayo nakapag-vlog dito sa P I T X. So maghahatid na naman tayo ng panibagong information sa inyo. At syempre bago ang lahat, bago ako pumasok sa loob ng terminal na to, nakapag-subscribe na kayo kay Greg T V at pindutin po ang bell button para maging updated kayo sa aking mga video. So ayun, salamat nga pala sa mga kapwa natin uh, enthusiast vlogger, lalo na yung mga tropa natin na mga spotter din sa kung saan saan man dito sa bansa. So ayun, syempre shoutout din sa mga taga ibang bansa gaya ng Pakistan. So, thank you so much to all my friends na nanonood sa akin mga video. So ay mga idol, ang vlog natin ngayong araw ay magbibigay na naman tayo ng panibagong information tungkol sa mga biyahe dito sa P I T X, kung anong makikita natin ng mga panibago na biyahe dito sa P I T X. Dahil one month tayo hindi kapag-vlog, so maraming salamat sa inyo. Uh, nandito pa rin kayo sa channel ni Greg T V. So nandito pala ako mga idol sa labas. Uh, marami nga ang bus dito, mga naga-kapila pa. So ngayon ay linggo kasi, kaya medyo maraming bus, bus ngayon. So papasok ko sa loob mga idol at maya maya balikan ko kayo. At mainit dito sa labas. So ayun, uh, mag-intro muna tayo mga idol. Okay guys, welcome back. So nandito na ako ngayon sa loob ng P I T X. So iikot tayo dito sa mga ticket booth para may malaman tayo mga panibagong information dito.
So, Ticket Boat six mga idol. Ayan o. Ticket Boat six. Ano bang mayroong biyahe dito? So, ang Ticket Boat six mga idol, ang bumabiyaheng bus dito ay A B Liner, Barney Auto Lines, P N O Transport, De La Rosa, Pangasinan Solid North, at Jam. So, sila yung mga available na biyahe dito mga... Okay. Ganun pa rin yung mga ano nila. Unahin natin sa... So, halos hindi man nagbabago yung mga vlog ko dito, mga idol eh. Kasi ito pa rin yung mga dati dito. Hindi pa rin sila nagbabago ng mga oras at saka trip schedule ng mga lugar kung saan saan. Ayan. So, sa Solid North, meron pa rin silang Baguio. At saka sa Jam, bumabiyahe pa rin sila ng Balibago, Santa Cruz. Then, uh, ano pa ba? De La Rosa. Sa P N O, meron silang, oh, P N O, meron parang Naga ang P N O, Albay, Tagkawayan, Quezon. So, meron pala dito mga idol. Eto. Tagkawayan sa P N O. Party Lines, ah, San Andres, Lucena, Total T P mga idol. So, wala na, halos wala naman sa mga previous vlog ko, meron pa rin. Wala naman ako bago mga idol. Ganun pa rin kung mapanood yung mga previous vlog ko. Advisory. So, dito tayo sa advisory. Ticket boat one, second floor. Aircon Deluxe. Ticket boat two, second floor, non-aircon ordinary. Ticket boat three, second floor. Bumabiyahe sila ng Mindanao, uh, Mindoro, Visayas, and Mindanao. So, ticket boat Travel Hub, wala na to. Close na yan. Ticket boat four, second floor, Batangas, Olongapo City, Bicol, San Jose, Cabanatuan, at Nueva Ecija. At sa ticket boat six, kung saan ako nandito ngayon, sila yung Baguio, Laguna, Quezon Province. Ito yung ticket boat six mga idol. Okay guys, so galing tayo kanina ng ticket boat six dito sa ground floor. So iisa na lang po pala dito ang ticket boat sa ground floor. Yung ticket boat six na lang mga idols. Kaya ngayon papunta tayo ng taas. Doon tayo titingin ng mga ticket boat. Kasi iisa na lang pala yung ticket boat dito eh. Wala na yung ticket boat four. Nasa ano pala yun? Nasa taas pala yung ticket boat four. Kaya papunta tayo ng taas. Okay guys, ang baka dito tayo sa ticket boat one. So dito tayo titingin ng mga biyahe, mga schedule. So kukunti lang tao dito mga idol.
Oh, dami ng bus. Mga nandito guys, oh. Twin Hearts, Philtranco, may Amihan sila, may Alps. Saka Bicol, Isarog, Peñafrancia, saka D L T V. So, dami na palang bus dito. Saka sa kabila meron din silang G B H. Cagsawa, Trasco, Raymond, at saka Super Lines. Ah, wala yung iba. Sa mga trip schedule, ganun pa rin mga idol. Ah. So, uh, oy, si G B H meron. Eto guys, oh, G B H. Meron silang Matnog, Sorsogon, Bulan, eight A M Ordinary. At saka Tabaco, Legazpi, Naga, nine thirty A M, aircon yun. Matnog, Bulan, Sorsogon, at saka eleven thirty A M, aircon. Tsaka meron din silang Gubat, Prieto Diaz, Barcelona, three P M aircon. At saka Pilar, Tabaco, Legazpi, four fifteen P M aircon. Sa Cagsawa naman, counter seventeen, meron silang, eto, meron silang four thirty P M Royal Class, forty seaters two by two. Tsaka five P M naman, Royal Class, forty-six, halos parehas pa rin. Tsaka five thirty P M ang sunod na biyahe. Ah, para lang doon sa Tabaco, Naga, Daraga, tsaka Banyag. So, ayun. Pumapasok sila ng Legazpi. Ah, pwede silang bumaba sa mga Bugtong at saka Bunot at saka Guinobatan. So, ang trip schedule, ito mga idol. Ayan, sa mga taga Bicol. Daily trip nila yan, Tabaco. So, counter seventeen, Cagsawa, tsaka sixteen. Uh, Southwest ko naman mga idol, bumabiyahe ng uh, Baganok, Biga, via Virac, Catanduanes, four forty-five P M ang schedule. So, kung gusto niyo mag tumawag, ito yung contact number nila. Ayan mga idol, tawagan nyo yan. So, meron silang Bacacay, Polangui, Nabua, Tabaco, Ligao, Baao, Legazpi, Guinobatan, Pili, Daraga, Matacon, Camalig, Naga, Bato, CamSur mga idol. Kamu nang bahala mag-apod kang presyo. Tao Tarasco yan mga idol. So, may Tabaco Pier din sila mga idol. Uh, via Legazpi, ten thirty A M at saka three thirty P M ang schedule trip. Daily trip yan mga idol. At meron din silang, uy, may Raymond. Sa Raymond naman, daily trip, Naga, Legazpi, Prieto Diaz, Gubat, Matnog, Tabaco. So, ang oras ng biyahe, uh, five A M hanggang nine P M ng gabi. Tapos, hapon naman, one P M and seven fifteen ng gabi. Sa Legazpi nila, six A M ng umaga. At saka Prieto Diaz, Gubat, Matnog, five forty-five P M mga idol. Sa Tabaco naman, ang schedule ng trip, four A M, one P M at saka six thirty P M. Ito yung contact number.
Sa Raymond yan. So wala pa dito yung sleeper bus nila eh. Okay. May M R R Trans, Infanta, Real Quezon, Real Quezon at saka Raymond Naga, Pasacao, Tabaco, Legazpi, Matnog mga idol. Counter thirteen yung Raymond nila at saka fourteen.